Hindi ako ay sino pa ba?
Ah, si Kamuning nga. Ayan o. Oh.
Ayan guys, no? Nanta na namin makapagpahinga si Kamuning yan. Papunta tayo sa, ano, si Kaya. Kasi meron pala siyang bibiling lupa.
Guys, good morning! And for today's video ay meron tayong bisita na pupunta dito, which is si Kamuning po yun. So, nakiseries muna tayo ng 1 week sa ating kapitbahay. Siyempre, pumayag sila at meron na tayong <laughs> electric fan. So, hindi na kami, nasanay na ako na, ano, na walang electric fan. So, okay na sa akin. Pero, syempre, may bisita tayo. Kaya, pinaano ko yung wire ni June dyan. No? Ayan, makikita niyo. Tsaka meron din dito electric fan sa kwarto natin. So, ngayon ako ay maglilinis muna ng CR. At yung CR natin kasi ay may butas. So, pinagawa natin ni June dito. No? Ayan, pinatapakan natin. At para hindi po masilip. Ayan. Ayan. So, ngayon ako ay maglilinis ng CR namin. Wala pa akong ligo, anything. Kasi yung buhok ko, ginupitan ko yan para new look naman kahit papano. Kahit hindi naman. <laughs> So, maglilinis muna ako ng CR. Ayan, tatanggalin ko yung ano ko, sambilay-sambilay. Tatanggalin natin itong mga labahan ko to eh. Diba? Wanted someone like you. So, susunduin po natin si Kamuning mamayang tanghali po sa Dipolog Airport. Yan, malapit lang po kami dito. Ilagay ko muna pala yun doon. Teka, teka. Hello. I wanted someone like you. Someone that I could hold on to. My life till the end of time. But forever was just a words. La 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 la. You're always there for me. When you say forever, I believe. Baby, all we need just a little faith.
Love find a way. Yeah! <laughs> Bigyan ko. Ay! Wait! Kulang pa.
Ano po?
Butas pa konti, oh.
Ay, so. Lubot ya.
Kita yung puwet namin. Na, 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 na. Na, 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 na. Ang bilis pa naman ng oras, guys. Mamaya-maya dyan. Dyan na yun. Airport. Di ba? Malinis ng ating inodoro. Yung sa ilalim. At kung hindi ngayon ang panahon. Wow, my God! Kung hindi ngayon lang, ikaw ang dahilan, pipilitin pang umiwas ng hindi na masaktan. Kung hindi ako, ay sino pa ba ang luluha sa umaga para sa ating dalawa? Giniginaw kahit di makagalaw, pinipigilan ang puso, pinipilit ay ikaw. Diba? Linis na.
Kung di rin tayo sa huli, awatin lang ang puso ko, ibigin ka. Naliligaw at malayo ang tanaw, pinipigilan ang puso, pinipilit ay ikaw. Alright. Tapos na. Yatay. Kainita. Hello everyone! So ngayon ay pupunta na tayo ng airport para sunduin po natin yung bisita natin. So let's go. Shout out sa ating kapitbahay. Iwan pala natin tong isang helmet para ano, alam ko may helmet yung bitbit eh. Iwan muna natin. Catch! Oh my God! <laughs> Nakatay dala. So let's go, kita kits. So yun guys, dumaan na lang po muna tayo sa Boulevard para walang traffic. No? Nadadaan lang naman tayo. Wala pala ko na yung airport na po tayo. Ayan. Antayin na lang natin kasi 12:15 po ang kanyang arrive. O, yun o. Ayan, nasa airport na tayo. Makikita naman natin. <laughs> So, wala pa akong nakikita magsusundo dito kay Kamuning. Anyway, akong una. Ako na una magsundo. <laughs> Basta alam ko merong magsusundo eh. So, ayan. Alas na una na tayo. So, kalmahan mo lang natin. Upo muna tayo dito. May upuan naman, no. Kita na po natin si Kamuning. <laughs> Blue yung ano niya, yung maleta niya. Hindi ko alam kung yan yun. Ah, si Kamuning nga. Ayan o. Oh, taray. <laughs> Naka-pink ng bag. Ayan na. Ayan na. Kamuning!
Na, hindi ako nakilala. Asan kaya pupunta? Baka may susundo. Ah, dito sa pedestrian lane. Dumaan. Ayun na si Kamuning. Kamuning! <laughs> Wala ba iba sumundo sa'yo? Kumusta ang biyahe?
Okay lang.
<laughs> Tara, para makakain ka. <laughs> Wala man si Kabungot lagi.
Nasa laot daw?
Ha? Ayan guys, no? Nantay lang namin makapagpahinga si Kamuning and pupunta tayo sa, ano, si Kayab. Kasi meron pala siyang bibiling lupa. So, pagkatapos doon ay ihatid po natin siya sa Piñan. So, siguro mga gabihin na po ako pagpunta doon, no? Gasolinahan na lang natin yung motor para, ano, maganda yung takbo papunta doon. Hindi na magdandaan. So, yun. <clears throat> Nakakain naman si Kamuning na doon sa airport.
Kumain na ako kanina.
Muntik pa daw siyang maiwan sa Cebu. <laughs>
Oo. Ano kasi, di ba nasa gate 9 ako?
Ah.
Buti narinig ko yung transfer dun sa 6.
Oh.
Maaga pa naman yun.
Siguro umalis ka doon sa mga kasamahan mo.
Hindi, ano lahat kami umalis kami. Na, yung narinig namin yung transfer sa 6 na gate. Doon kami lahat pumunta.
Minsan talaga naliligaw doon kasi malito ka doon sa mga gate.
Ayun nga, malito talaga sa gate.
So, buti na lang nakaseries tayo dito. Eh, kaya sinadya ko din na mag-series dito ng ano, ng one week. Akala ko dito magstay si Kamuning. So, ano, <laughs> tawag dito, sa Piñan po siya dahil may asikasuhin po siyang, ano doon, yung dokumento. So, doon po natin siya ihahatid mamaya. Nagpahinga lang muna at nakapag-charge ng cellphone niya at mga gamit, no? Para naman eh, tuloy-tuloy. Doon na lang din siya makapag-edit ng vlog niya at makapag-upload na rin. At makapag-update sa kanila, sa inyo.
Oh.
Bye-bye! Mamaya na lang kita, kids na lang tayo.
Bye-bye!
<laughs>